Iginiit nitong Lunes, July twenty-second ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang SONA na hindi magdadalawang isip ang bansa na ipagtanggol ang karapatan nito sa West Philippine Sea o W P S. Sa kanyang talumpati, tiniyak naman ni P B B M na sa harap ng mga hamon sa teritoryal na soberanya, soberanya ay ipaglalaban ng Pilipinas ang mga karapatan at interes ng Pilipino sa parehong patas at mapayapang paraan. Sinabi rin ng Pangulo na maghahanap ito ng mga paraan upang mapababa ang tensyon sa mga panig sa mga pinag-aagawang lugar nang hindi isinasakripisyo ang posisyon at prinsipyo ng bansa. Patuloy na pinapalakas pa ang depensa ng bansa sa pamamagitan ng paglinang ng sariling kakayahan at sa pamamagitan ng mga pakikipag-alyansa sa mga kaalyadong bansa. Binigyan diin din ni P B B M na ang W P S ay tunay na bahagi ng pamana ng bansa at mananatiling sa Pilipinas.
Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. Ito ay manan... At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Pagtitibayin at palalaguin natin ang kamalayan at kaalaman ng buong bansa at titiyakin na maipapasa natin ito sa kabataan at ating susunod na mga salinlahi. Sa buong sandatahang lakas, sa Coast Guard, sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Tanggapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng buong bansa dahil sa inyong ginagawang pagmamatyag at sakripisyo.